Kaabang-abang ito, Atasha Muhlach, mapapasama na rin pala sa kanila. Carren at Ryzza, kinabahan ng muling maglaro ng Gimme five, sa Eat Bulaga. Dito nga, ay makikitang tila kinabahan nga ang dalawa, nang malamang maglalaro sila ng Gimme five, na talaga naman nakakakaba, at nakaka-mental block naman talaga, dahil medyo may kahirapan din nga ang larong ito, dahil kaba nga ang kalaban dito. Kaya naman ay makikita ang mga reaksyon ni Carren at Ryzza, matapos ngang sabihin ni Tito Sen, na silang dalawa ang maglalaro. Matatanda ang hindi na naman bago, para kay Carren, na makapaglaro nito, dahil nakapaglaro na rin naman noon si Carren ng Pinoy Henyo, lalo na nga si Ryzza, na nakapaglaro na noong bata pa siya kasama si Sir Jimmy. Samantala, nakapaglaro na nga si Carren ng Pinoy Henyo, kagaya na nga lang noong isang taon, February twenty-seven, twenty twenty-three sa A P T Studio. Kung saan isang katuwaan din ito, at ang kapartner naman ni Carren dito ay si Kenji. At noong March four, twenty twenty-three naman, ay naglaro din ulit si Carren at Ryzza ng Pinoy Henyo pa rin, kung saan ay ang partner naman dito ni Carren ay si Paulo. At si Ryzza naman, ay si Wally ang kapartner. Kasama din si Jose Manalo, na ang kapartner naman, ay si Kenji. At noong birthday naman ni Tito Sen, na ginanap noong August twenty-six, twenty twenty-three, ay nakapaglaro naman ng Gimme five si Carren at Ryzza, na sila na ang magkapartner. Na kung saan ay naka three words sila sa second round. At sa jackpot round naman, ay naka three words din sila. At noong October three, twenty twenty-three naman, bilang katuwaan din, ay si Tash at si Ryzza naman ang naglaro sa Gimme five, kung saan kinatuwaan nga ng mga netizens ang sinabi dito ni Ryzza, na tilapiyang manok, na dapat nga ay tinulang manok. Pero ngayong Lunes nga, sa episode ng Eat Bulaga ngayong April twenty-nine, twenty twenty-four, ay muling naglaro si Carren at Ryzza, bilang katuwaan lang din, dahil may oras pa para sa Gimme five, kaya naman ayon kay Tito Sen, ay ayon sa technical committee, na sina Carren at Ryzza ang maglaro dito, at ang bawat tamang sagot ay fifty pesos ang premyo. At dahil jackpot round din ito, ay rumble din ang mga kategory, at gaya nga ng dati, ay si Ryzza ang tagatanong o tagahula. At si Carren naman, ang tagasagot ng oo, hindi pwede. Ang unang word nga na pinapahulaan ay ang necklace, na kung saan ay nahulaan naman ito ni Ryzza.
Pero sa second word nga, ay nagpas ito, dahil lugar ang second word na Cagayan. Kung saan ayon kay Ryzza, nahirap siya sa lugar. Ang third word naman ay frying pan, kung saan napasabi pa nga si Ryzza dito, na wag daw magalit si Carren, dahil nga sa mataas ang boses nito, sa pagsagot ng oo, kaya naman makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Sir Ryan, at si Carren mismo, ganun din naman si Ryzza. Pero nasagot din naman nga ito ni Ryzza, sa loob ng one point three three seconds. Tila inakala pa nga ni Boss Joey dito, na tinuruan ni Miles si Ryzza, kaya ito nahulaan ni Ryzza. Kaya naman, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles. At nakuha din ni Ryzza ang fourth word na kilay, sa loob naman ng one point one five seconds. Kaya naman ay tuwang-tuwa si Carren at Ryzza dahil dito, at nag-uwi naman ng one hundred fifty pesos, dahil naka three words sila. Kaya naman request pa nga ng ilan, na sana daw ay si Carren at Tash naman daw ang maglaro ng Gimme five, dahil paniguradong masaya nga daw ito. Samantala, tila makakasama na rin nga si Tash sa mga Batang Hamog at sa barangay, bilang isa sa mga Batang Hamog kasama sina Miles at Ryzza, na marahil ay pwedeng Tash Hamog ang magiging pangalan ni Tash dito, na magiging isa nga daw sa mga pinsan ng mga Batang Hamog, na sina Mile Hamog at May Hamog. Dahil matatandaang, noong Sabado April twenty-seven, twenty twenty-four, ay pabirong niyaya nila Miles at Ryzza bilang Mile Hamog at May Hamog si Tash sa barangay, na kung saan ay walang ang kaarte-arteng pumayag kaagad si Tash dito, na sumama sa barangay, kung saan sumagot nga dito si Tash ng, "Oo game, sige na, game." Na matatandaang, natanong na rin ni Mayor Jose noon si Tash, patungkol nga sa pagsama sa barangay noong nakaraang taon. At ganun din naman si Maine Buleche noong March twenty-three, na kung saan ay walang ang kaarte-arte din siyang pumayag dito, at sinabi ding game siya. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na napag-usapan na rin nga natin noon, ang posibilidad na pagsama ni Tash sa barangay. Dagdag pa nga ni Sir Ryan dito, na hinihintay nila si Tash sa barangay, kaya naman sana daw, ay mapaunlakan sila nito, na makasama siya sa barangay. Kung saan ay nagbiro pa nga si Maine dito, na may pinsan nga daw ang mga batang hamog. Kung saan sumagot pa nga dito si Miles, na malapit na daw nating makilala ang pinsan nilang ito, kung saan sinabi ni Miles dito na, makikilala niyo po yan Dabarkads malapit na.
Opo!
Ah, meron ba?
Oh, meron.
Makikilala niyo po yan, Dabarkads! Malapit na!
At hindi lang yan, dahil biglang nagsalita dito si Tito Sen, at sinabing nandadamay daw ang mga ito, kaya naman, ay biglang sinabi ni Miles at Ryzza dito, may tiyuhin din daw sila, sabay bati kay Tito Sen. Kaya naman, ay makikita ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, ganun na rin naman si Tito Sen. Pero, kinausap pa nga ni Tash si Tito Sen, na sumama na rin sa kanila. Dito nga ay nagtanong si Tito Sen kay Tash na sasama ako doon. Sabay biro naman ni Tito na wag nga daw makatungtong-tungtong sa studio sila Miles at Ryzza. Kaya naman, biro man ito ng mga Dabarkads kay Tash at kay Tito Sen, ay marami namang natuwa at na-excite dito ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream noong Sabado. Hindi lang sila excited na makita si Tash bilang batang hamog, tila mas excited din nga silang makita ang tiyuhin ng mga batang hamog, na si Tito Sen nga. Na matatandaang, bukod kay Mile Hamog at May Hamog, ay kasama din sa mga batang hamog si Maine, bilang Meng Hamog, at ganun din naman si Dabarkads Maja, bilang Mahamog. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?